Mga magsasaka sa Lian at Nasugbu, Batangas, Bayan, mga kabirada, dinidedma daw ng National Irrigation Administration.
My goodness!
May K pa kayo mang deadma, ha? Niya? <laughs> Problema ng taong bayan, aksyonan nyo. Bayan! Tungkol yan sa mahinang supply ng tubig. Eh, yan ang trabaho ninyo eh. Magbigay ng irigasyon. Ha? Hindi hangin. Tubig. <laughs> Siyempre, para yan sa kanilang tanim na palay. Hirap na hirap na raw sila ngayon ang ating po mga magsasaka, lalo't posibleng masira lang ang kanilang pananim ngayong panahon ng El Nino o matinding tagtuyot. Narito po ang report.
Ito sana ang pagkakataon maaga ka mga kapag simula ka ng March, April, May. Diyon aani ka na sana. Kaso wala, hindi ka nga makakapagsaka pag ganitong panahon ng walang tubig.
Yan po ang hinaing ng Federasyon ng mga Magsasaka sa bayan ng Lian at Nasugbu sa Batangas. Matagal na nilang problema ang mahinang supply ng tubig na nakakarating sa kanila para sa kanilang mga pananim na palay. Sumbong nila, Disyembre nung nakaraang taon nang ilapit nila ang hinaing sa National Irrigation Administration, Cavite Batangas Irrigation Management Office sa Naic, Cavite.
Medyo malawak na yung hindi namin natataniman sa panahong ito. December pa namin ito hinihiling na mataniman, pero hanggang asas na wala pa ngayong natataniman to. Nakikipag-usap naman kami dahil yung aming tubig ay medyo humina o bumaba yung agos niya. Pero hindi agad nila maaksyonan dahil alam namin haharap ito sa tag, sa tag-araw. Ah, pero ang nag-uusap kami, pero pangako lang yung kanilang binibigay sa amin.
Nais lamang daw nila na mag-desilting sa main canal ng Palico Dam kung saan nanggaling ang supply ng tubig. Naisipan na nila na lumapit sa A C C I S Party List Action Center at Punto Asintado Reload dahil hindi sapat ang supply ng tubig na nakakarating sa kanila na pansamantalang naging solusyon ng National Irrigation Administration.
Ang number one naging dahilan niya, yung siltation ng main canal. Epektado lahat ang lateral ng o lahat ng irrigated area dito, epektado. Katulad nga dito, eh, na, nasa dulo, ektarya ang natuyot.
Hindi nga. Lagi ng panakot, sasaraduhan na ang butasan. Aba, ay meron ba naman pagka nagugutom ang anak ay hindi lalaban ng ama?
Nais ng mga magsasaka na mapakinggan ang kanilang hinaing upang kaagad na maaksyonan ang kanilang problema.
Ari nga sana ang kahilingan ng itong Tagalian, o sampu na ng taga Nasugbu, dinadami ko na kahit wala rin. Nabigyan priority itong, itong Palico River.
Mag-imbestiga sila dito sa Palikaw, kung ano ba ang nangyayari, ang lakas ng tubig. Kung saan ba dinadala ng mga tao diyan ang tubig. Kung bakit tayo ibigay sa magsasaka? Ay, wala naman eh. Ang tanong sa niya eh, bakit tayo ibigay sa magsasaka ang tubig? Na ang sasabihin nila ay walang tubig ang dam. Ay, kita-kita namin eh, ang laki ng tubig eh.
Agad na pinuntahan ng aming team ang opisina ng N I A sa Naic, Cavite. Ayon sa kanila, dahil iilan lamang ang equipment na mayroon ang N I A, kinakailangan pa na hiramin ito na naging dahilan kung bakit hindi kaagad nila magawa ang desilting na hiling ng mga magsasaka.
Po tayo nakakaranas ngayon ng uh, talagang humina na ang daloy ng tubig. Siguro gawa na din ng uh, brot nung sa ating El Nino. So yun ang may ginagawa namin ng paraan. Ang uh, una nga naming uh, hakbang dito, nagkaroon kami ng dialogue with the Federation, yung pag-i-schedule ng water delivery. At isang pang napag-usapan namin nung mag-walkthrough kami, marami sa ating kanal ay silted na. So yun na nga ang ginawa namin ng solusyonan. Pinadala namin yung ating mga heavy equipments. Hiniram ko sa regional office. January twenty-three, nag-start na mag-desilt.
Magkakaroon naman ng programa ang N I A para masolusyonan ang problema ng mga magsasaka ngayong panahon ng El Nino.
Isang solusyon ng aming uh, administrator, yung mga kinakapos sa tubig, kung kailangan nating i-provide ng mga solar pumps, yung ilalawit lang kung may mga source, yun ang nakikita solusyon ng aming main office. Actually, may program kami ngayon twenty twenty-four, yung pagdidistribute nga ng mga solar pump sa mga irrigation system natin na kinukulang sa patubig.
Alright, uh, may update na po tayo. Nagdesilting na o nililinis na ng N I A ang main canal para tuloy-tuloy na ang pagdaloy ng tubig patungo sa sakahan ng mga magsasaka. Yan ang sinasabi ko. Huwag na ninyong antayin pa na kayo po'y mapansin. Kayo po ay uh, ma-post sa social media, mag-viral o kaya ireklamo pa kayo ng ating po mga magsasaka. Sa lahat ng opisina ng gobyerno, makinig, makinig, makinig. Ay, saliwat ka, ano yan, salungat yan sa uh, plataforma ni gobyerno ng Marcos Junior Administration, Bagong Pilipinas.